So, anong pinaglalaban niyo?
Sino?
Ma, libre niyo na
Nakikilagay lang yun sa cart. Babayaran sa inyo ng ate at me.
Ang gugulo.
Minute Maid ng babayaran natin dyan.
Ang gulo ni Agoy.
Dalawa lang, tigisa lang.
Bursting with flavor. Bago yan, maiba yan sa inyo.
Minute Maid lang babayaran natin dyan. Alalahanin, mama.
Kay Agoy. Agoy, sa'yo yun.
Alin? Green. Anong green? Wala akong nilagay na green.
Agoy, dahil. Alis kayo, may ano, may tao.
Siyan daw.
Ay, may ganyan na si Sian sa bahay. May ganyan na si Sian, ha?
Baba niyo, baba.
Meron na si Sian sa house.
Yan po, ah.
Uy, cheese balls.
Yan, labay, mahirap pag
Ay, sama ng lasa niyan, ma.
Ay, ito, masama din.
Lahat na lang masama.
Masama nga ang lasa niyan, sinasabi ko sa inyo.
Baliktad.
Lalo na kung mahal, masama ang lasa nun.
Masama ang Pringles, mahal. Meron, nanay, ang sama ang
Sa tindahan na lang ay mura. Masarap pa.
Sinasabi ko na sa iyo, si Annalyn, ang sama ng lasa na yan.
Wala, nakatikim na kami.
Sabi kayo.
<laughs> Yan ang masarap.
Doritos.
Cheetos.
Doritos, mas masarap.
Ano?
Mosquito yan ang
Doritos.
Mosquito. Mosquito daw.
Doritos.
Mahal naman yung Cheetos.
Masarap yung Doritos.
Cheetos lang.
Kausapan, wala na ito sa ano. Sa
Ito, Doritos, oh, masarap.
May pambili ba kayo?
Hindi yan masarap. Nakakaliyo kayo.
Pumunta ka na kay Papa.
Sabi kayo.
Ako din. Si AJ nagtuturo. Ay, si AJ, dito si AJ.
Nasaan na si AJ?
Ayun, nasa kuya.